Posible daw kasi na mag-resign etong si Sara Duterte before the trial or habang gumugulong naman ang impeachment trial. In the middle, halimbawa. Kung nakikita na daw na itong si Sara Duterte na natatalo na siya, ayan, diyan na daw siya dadali ng resign. Kasi daw, para makaiwas nga doon sa isang kaparusahan na perpetual disqualification kahit saang posisyon sa gobyerno. Yan ang kanyang iniiwasan. Dahil alam niyo naman ang pangarap na itong isang ito. Doon pa rin yun eh. Ang bottom line, malaki ang pangarap netong isang ito. Mataas, matayog ang pangarap. Sabi nga, 10 taon daw sana ang gustong haba ng term na itong si Sara Duterte. Kaya yung 4 na taon kay PBBM ay gusto niyang kuhanin. Yun yung totoong plano. Pero, yun nga, sabi ni former Senator Antonio Trillanes, hindi pwedeng you can get away with it. Hindi pwede. Hindi dapat. Kasi pwede na daw siyang patawan ng perpetual disqualification to hold public office. Nandoon na siya sa jurisdiction. Yung ang problema niya ngayon, yun ang malaking problema niya ngayon. Pwede na daw pala. Kasi naando na siya sa impeachment trial. Pwede na siyang patawan. Oh. That resignation option is wala na yun. Wala ka ng pag-asa sa ganyang option. She will have to stick out dito. So talagang isa lang ang lusot mo, Sara Duterte. Ikaw ay dapat ma-acquit para hindi ka mapatawan na itong kaparusahang ito. Masaklap, pero mukhang malabo na maa-acquit ka.